Mayong hapon. Bibili sana ako kaya nakita ko to sila. Parang may birthday ata dito. Sa kabilang apartment. Ang mga bata. Lingaw kaya akong mga bata. Namiss ko tuloy akong mga apo. Anong mayroon, Brad? Anong mayroon?
Seventh birthday ni ano, Sayon.
Ah, seventh birthday ni Sayon. Ah, anak ni ano?
Ni Marcos.
Oo. Ah, kasali ikaw? Hey, kasali ikaw sa birthday?
Ka daw ba, oy?
Hey. Happy birthday, seventh birthday siya sa Sayon. Yun pala, hindi tayo makapunta sa tindahan ni Jinibig. Asa man ang nag-birthday dyan? Ang lingawa sa mga bata, eh. Wala kay mga bata, oh. Namiss ko tuloy apo ko. Hello mga apo, kumusta na mo diya sa Maragondon Beach, mga pamangkin. Sino kaya dyan ang nag-birthday? Dong, sino nag-birthday yan? Sumasayaw? Yan sumasayaw? Lalaki? Ah. Ayan pala ang nag-birthday, yung naka-blue.
Okay, magkakumanyan, babaw.
Bibili sana ako, mata. Kanina, sirado. Ngayon,
Nakaabot ka ba dito?
May tao. Kanina, pumunta ko doon, may sirado. Ngayon,
Nag-ano kami kay Ate Amy, sa Japan kami kumain.
Wow, sana all. Sino na birthday yun? Yun?
7 years old.
Kalingaw ko diri sa inyo eh. <laughs> Walay kaon, kamangaon ta. <laughs> Ano nga, wala na po kog video-video ano kay
11, 11:15 kami umalis.
Kanina?
Mga 2:30 na kami nakarating.
Alas 12 at ako nagising. Tulog na tulog ako eh.
Wala kami dito.
Sabi ni ano, yung nandun, no? Umalis na kayo. Ah, yan ang nag-birthday. Anak pala niya yan? Isa lang din? Ah. Ito na nakanta? Ah.
Tatay niya, malaki nito. Natataya. Yan ang tatay niya malaki.
Naka-black? Tatay ni ng lalaki?
Bata.
Mm.
Naka-microphone. Sa babae.
Sa una.
Gusto ko yun. Ginano ka? Ay, ginano ko. Ginano ka?
Pero mana sa nanay yung bata, no? Maputi.
Ensure that you're during your study break. Have fun researching and you can get knowledge through online classes. Continue
Mabibili sana ako ng kape kanina. Sabi ko, pagdating. Sirado man. Kasama kami. Ayun, nagpila na sila kaya kakain na sila. Mamiss ko tuloy ako mga apo ba? <laughs> Mga apo, mga pamangkin, ganito. Oh, ba't tayo kasali doon?
Talaga mga malalaki, hindi talaga maano sa mga maliliit.
Ba't may malaki?
Maya-maya na kayo ya. Malalaki naman kayo. Pagtapos ng maliliit.
Dapat pang bata. Tapos may duma sa taas, oh.
Si Arce. <laughs>
Oy, Arce, bumaba ka dyan. Ah. Ah. Ah, si Arce. Pila ka doon.
Wala na, oh, kunti na lang.
Yan, pila ka doon. Lakaw na. Ah, Genevieve, oh. <laughs> Busy-busy sa mga bata.
Hindi ako na pagkain.
Oh, kuhaan mo yan.
Lahat ng bata.
Ayan na nag-birthday, oh. Lingaw kay mga bata sa spaghetti ay.
Kakainin ngayon yan.
Uy, kami pagkain na si Bibi. Ah, may pagkain na si anak ni Chinchin, oh.
Grabe, ang sarap ng tulog ko. Nakagising ako ng alas 5. Sabi ng isa, gigising ka, wala kami pasok. At tulog naman ako, nakagising alas 12. Ano? Ano daw? <laughs> Anak ni Chari. <laughs>
Oh, may juice doon, oh. Kuha kayo doon, be. Juice.
Lingaw kay mga bata, ay ah.
Busog na busog pa.
Oo.
Ganda doon natin, ano nila.
Ah.
Unli, 299.
Parang eat all you can, gano'n?
Oo, eat all you can.
Oo.
Oo. 299 siya. Ang daming putahe.
Oo.
Ilan kami?
Kayo sila, Jenny, sila Jen?
49 lahat. 49 kami lahat.
Oh, may pipila pa isa.
Parang 330,000 ang binayaran.
Oh. Ano yung birthday?
Birthday ni Ate Emmy. Kilala mo si Emmy? Ano, yung pumunta kay Ate Jen na maliit na babae.
Ah, oo.
Tapos, 7 years old na apo niya na babae.
Dalawa pala. Antok pa ako, gusto ko matulog. Bili ako sa inyo. Happy birthday!